Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, Golden State Warriors, Los Angeles Lakers at ang injury ni Chris Paul, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So dahil sa pagkapanalo ng Gold-Blooded sa Detroit Pistons mga kaibigan, dahilan sa pag-akyat na ng grupo ngayon sa rank number ten sa Western Conference na may kartadang seventeen to eighteen win-loss record, habang baba sa ika eleven spot ngayon ang Lakers sa record na seventeen wins at nineteen losses. Pinalitan ng Lake Show ang matagal na pinagharian ng Warriors na rank number eleven, ngayon ang grupo ni LeBron naman ang hari ng Purok eleven. Tungkol dito maraming fans ang nagsasabing di naman raw dapat ikumpara ang Gold-Blooded sa Purple and Gold. Kasi magkaiba sila, may nagsasabing mahina ang Lakers kung ikumpara sa lineup ng G S W ngayon, partida hindi pa nga daw palaging kumpleto ang Dubs pero nasa rank number ten pa rin sila at posibleng aakyat pa pag nagtuloy-tuloy ang panalo. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo dito? Mag-comment lang. Ngayon ay dito na tayo sa injury nitong si Chris Paul, na kung saan aksidenteng nagkaroon nga siya ng fracture sa kanyang kaliwang kamay na nakuha niya sa laban kontra Detroit. Ayon sa report, nakaschedule na next week ang surgery, at wala pang eksaktong target date sa pagbabalik. Isang napakasamang balita ito para sa Golden State Warriors mga kaibigan dahil alam naman po natin ang malaking ambag na kayang ibigay ni C P three sa koponan bawat laban, paniguradong mahihirapan ang second unit lineup ng Dubs dahil dito. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo tungkol dito? E-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.